Ayan guys, welcome, welcome to Al-khiran Resort.
Woo!
Dito na naman tayo kay Fel's Vlog. So ngayon guys, nandito tayo sa entrance ng Al-khiran Resort. Yan, kung nakikita nyo, yan, building niya sa mga tindahan. First time na ako nakarating dito. Kaya hindi ko pa alam kung ano ang meron sa loob, diba? So, punta na tayo sa hideout natin. Yan, may palaruan ng mga bata. Pagdating ng hapon o di kaya gabi, naglalaro siguro dyan ng mga bata. Kasi maraming malaki at malawak yung Al-khiran Resort. Napakaganda oh. Ang daming tamar, ang dami siyang mga puno. Kaya lang sa ngayon talaga ang panahon, grabe, ang sobrang init. Kaya napagkasunduan ng magkapatid na maliligo daw muna sila. Mag-i-stay kami dito siguro mga 3 days. 3 days! Ayan, mahaba-habang bakasyon din yun kahit pa paano. Yan yung dami-dami mga puno guys. Oh. Yan, nakarating na kami sa hideout. Itong mga gamit. Yan, hinatid lang kami ng amo kong lalaki. So, hindi kasya sa sasakyan ng amo kong babae. Yan kami yung dalawa. Oh, kuha-kuha muna kami <laughs> bago magsipagbaba ng mga gamit. Yan kung nakikita niyo guys. Ayan, nag-uumpisa na kami maghakot na kasama ko. Kasi sa sobrang init, yung kasama ko nakatalukbong. <laughs> Nakatalukbong yung sila niya. Eh, grabe kasi ang init. Yun guys, naghahakat ng mga gamit. Kaya iayos na namin sa loob ng hideout. Ayan, kinukuha ko na una yung bike. Basta, pati bike ba naman, pinasama pa. Hanggat kayang isiksik sa sasakyan. Ayan, yung bike na kasama ko lalaki. Ang dami-dami ko mga gamit namin.
Yan guys, ito yung apartment namin. Yan, may banyo. O, di ba? O, may lababo. Maganda siya, maganda. Ganda ng balapag. Yan, mga gamit namin. Gamit namin yan. Ito yung kwarto namin, Inday. Ito yung kwarto ng kasama ko. Ang cute, oh.
Pili ako magtawa kasi.
Ayan yung kwarto namin. Yan. May sariling banyo, syempre. O, di ba? O, linis pa. Yan yung pangalan ng namin. Yan, yan, yan. Yan, dito tayo ngayon sa sala.
Diba? May ano pa. Shayamin, Shayamin. <laughs> Ayan, ito yung kusina namin. Hindi pa namin naayos yung mga gamit kasi kakarating lang namin, guys. Ayan. Ito yung sala. O, diba? Ang ganda, malamig, maluwang. Ayan, pwede na siya. Ito yung sa baba. Ayan. Ganda siya, guys. Ayan yung labas. O, diba? Kita nyo. May salamin siya kaya hindi na ako lalabas kasi sobrang init. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. O, diba? Ang ganda talaga, guys. Nakakatuwa. Libutin natin ang buong bahay. Ayan. Lilibutin natin. Punta tayo sa taas, guys, para makita natin kung anong mga nandun sa taas. Ito nga pala yung laman ng ref. Oh. Hindi pa yan naayos kasi sinalaksak lang yan ng sinalaksak. Hindi pa yan nakaayos, guys. Ayan. Yan yung laman ng ref. Yan. Ito yung mga aparador. Yan. Walang mga laman yan. Mga ano lang, mga baso. Naka-ready na. O, diba? Ganda. Yan. Mainitan siya ng tubig. May toaster. Yan. Yun yung ibang mga gamit ng dala namin. Ito yung oven niya. Yan yung microwave. Yan. Yan yung parang kusina namin. Oh. Simple lang siya pero maganda. Maganda siya. Ayan, akyat na tayo sa taas, guys. Tayo sa taas. Ayan. Maganda siya kahit maliit. Ayan. Yan, hindi na natin pasukin yun, guys, kasi part, ano na yun, privacy. Ito, may sariling banyo. Banyo na naman. Yan. Linis. Oh, pasukin natin yung banyo. Oh, malinis siya. Simple pero wow, bang. Boom na boom. Ito naman yung kwarto ng amo ko. Ayan. May salamin siya. Simple lang. Ayan. Ito naman higaan nila. Higaan ng dalawang lalaki yan. Panigurado. Tapos, yan, bintana. Ito yung higaan ng anak na babae, tsaka yung amo ko. Mga bahala na sila. Ito yung lagayan ng damit niya. Parador yan. Ito yung bintana. Ayan. Silipin natin kung anong nasa labas. Oh, ang ganda ng view, guys. Yan yung sa harapan ng ano namin. Yung apartment namin, kumbaga. Ha! Ayun, may palaruan doon. Kaya sara na natin kasi baka maabutan tayo ng amo. Simple lang siya. Ayan. Pero maganda siya.
Grabe talaga. Gustong gusto ko. Ang ganda. Simple lang. Kung bahay ko to, pwede na. Oy. Malinis. Maliit siya, pero malaki na siyang tingnan. Kasi malinis. Tsaka ano, walang ganong kalat. Pero mamaya magiging kalat yun. Ngayon guys, bababa na tayo. Meron pa siyang ano, hagdanan papunta sa taas guys. Iwan ko lang kung anong meron sa labas. Hindi na tayo pwede pumunta dun kasi kailangan na natin bumaba. Nababa na tayo. Yan. Okay. Yan. So, yan na muna ang... So, yan guys. Yun na muna ang ililibot sa inyo kasi dito pa lang kami. Kasi kakain muna kami. Gutom. Diba? So, yun lang po muna. Thank you for watching and follow my YouTube channel. Bye!